Hello everyone! Ayan, for today's video natin mga kalalabs ay samahan niyo akong ibida ang ating mga papaya. Ito pa rin yung mga papayang dala ng aking papa dear mula sa kanyang mga kumpare. At dahil nga marami akong nakikitang nagluluto at marami din akong nakikitang kumakain ng okoy, ay syempre hindi tayo papahuli dyan. Matapos ko ngang hugasan at balatan ng ating mga papaya dyan mga kalalabs, ayan, sinimulan ko na rin ang pagkayod sa mga ito. Kung napansin nyo nga rin pala mga kalalabs, ayan, dalawang papaya na po yung aking binalatan para naman po marami-rami at pwede naming ulamin at pwede rin naming meriendahin. Kung sakali man palang marami-rami akong maiprito at magawa mga lalabs at sinuwerte ay baka mabigyan pa yung mga kapitbahay at mapatikim ko pa sila. Pero sa palagay ko hindi na dahil sa akin palang kulang na. Charis. Eh, kasi naman po, ang dalang ko lang magluto ng okoy, taknay do. Kaya naman wag nang ipamigay yan. Habang busy ako sa paggawa ng ating okoy, ayan, may lumapit sa aking paanan at naglalambing, kaya naman kumuha ko nitong treat niya.
Rufus.
And after that nga mga kalalabs, ayan, inilagay ko na yung ating sibuyas dyan, ating bawang at iba pa nating pampalasang paminta, magic sarap, asin, etc. Kayo na pong bahala mga kalalabs kung anong bet nyo pong pampalasang ilagay. Syempre naman po, dapat po isaktuhan lang para po hindi po maalat or ma-overpower po yung ating lulutuin o gagawing okoy mga kalalabs ko dyan.
And of
Of course mga kalalabs, hindi po pwedeng mawala dyan ang ating harina. Kaya lang po dapat konti lang at tansya-tansya lang dahil hindi po tinapay yung ating gagawin at syempre na rin ang ating mga itlog. At ihalo-halo lang na mabuti mga kalalabs. Nagpainit na rin pala tayo dyan ng ating kawali mga kalalabs. Syempre ng ating mantika at ng mainit na, ayan, inilagay ko na at nag-start na magprito ang inyong Emil Vibes ng ating mga okoy. Ay kakayap kuwawa, bisa akong maslam. At kung napapansin nyo rin pala mga kalalabs, hindi sila orange dahil wala kaming food color. Nuko, share ko lang din po pala sa inyo mga kalalabs ko dyan, nung mga elementary days pa, pag bumibili po kami ng mga okoy na tigpipiso na medyo malaki na. Tapos po ilalagay namin sa supot na may konting asin at syempre ang ating suka. Tapos itatali po namin yung plastic at lalamutakin namin yung mga okoy. Tapos bubutasan po namin yung gilid at dun po namin sila sisipsipin. Ay, Diyos ko, kanyaman ne, takanay do. Sa mga nakagawa nun, aminin! Kung napansin nyo mga kalalabs, ready na yung ating first batch at isinalang ko na dyan yung ating mga second batch. Pag-check ko nga sa aming sukay, wala na. Tapos wala rin sa tindahan, kaya pumunta na ako sa kabilang tindahan para bumili ng
Dalawa na po.
Haluan na po. At nakabili na nga tayo ng ating suka dyan, mga kalalabs, kaya naman Datu Puti, baka naman. At naubos na rin pala yung ating mantika dyan, mga kalalabs. Makagisan ta ba ing mamritong okoy? Siyempre naman, iniready ko na dyan yung ating suka. Ayan, sinangkapan ko na yan at wala. Ayan na yung ating mga natapos na okoy. Di ba pangmalakasan with plating pa yan? Shala! At syempre naman, atin na yang husgahan. At talaga namang napapalunok ako habang nagvo-voice over ngayon. Taknay do. Kakaya po talaga wawa. At syempre naman, mga kalalabs, luto ko yan. Sasabihin ko waring hindi masarap. Syempre hindi. Yo, talaga namang hinigop ko yung suka natin dyan dahil bet na bet ko rin yung gawa kong suka, mga kalalabs. Ay, kanyaman. Pa-comment na lang kung natakam kita. Salamat!